Mahuhuli ni Barbara ang plano ni George at samantala masama ang loob ni Aurora para kay Rebecca dahil sa pagpili nito na kampihan itong si Samantha kaysa kanya na siya umano ang ina. Naunahan ni Sam itong si Aurora na sabihin kay Rebecca ang tungkol sa kanilang ugnayan, silang dalawa ay magkapatid. Nagharap naman sila Aurora at Rebecca sa korte. Gawa ng gustong mapatotohanan ni Rebecca sa lahat na si Aurora umano ang mastermind dahil sa pagkuha umano nito sa kanyang dalawang anak. Naniwala naman itong si Rebecca ni Samantha na si Aurora umano ang pumatay sa kanilang ama. Nakiusap itong si Samantha kay Rebecca na gamitin umano ang sarili nito para sa kahinaan ni Aurora para humina din ang pwersa nito upang sa ganitong paraan ay makakuha umano sila ng sapat na ebidensya na magpapatunay na si Aurora nga ang tumapos sa buhay ng kanilang tatay. Samantala, napagkasunduan din ni Barbara at Larry sa kabilang banda na isauli na umano kay Rebecca ang anak nito para hindi umano sila madamay. Pero ang totoong punto ni Barbara ay mapatunayan na masama itong si Aurora. Nakahalata naman itong si Sam kay George dahil masyado umano itong overprotective. Sinabihan ni George itong si Ruth sa plano nilang pag-alis sa oras na manganak na umano itong si Samantha. Ngunit para kay Ruth, hindi siya sang-ayon at parang nakakaramdam din siya ng konsensya. Nadulas naman ang bibig ni Francis at nasabi niya kay Sofia ang plano nilang pag-alis kapag makuha na umano ni George ang anak ng ate Sam niya. Ngunit ito'y kinukontra naman ni Sofia. Sinira ni Francis ang plano ni George. Hindi napigilan ni Francis itong si Sofia na sabihin kay Samantha ang tungkol sa masamang plano ni George. Kinumpronta naman ni Sofia itong si George ng harap-harapan patungkol sa plano. At depensa naman ni George, gagawin umano niyang kunin ang anak ni Sam bilang kabayaran umano sa pagkuha ni Sam sa kanyang anak. Diretsang sinagot ni Sofia itong si George, sabay sabi na kung tutuusin umano si George umano ang totoong pumatay sa anak nito at hindi si Samantha. Maraming salamat sa panonood. Antabayanan ang susunod kong update.